Nasa sayo eh kung ano pipiliin mo, uubusin mo yung lakas mo sa kakatunganga sa bahay o uubusin mo yung lakas mo sa mga makabuluhang bagay. <laughs> Huwag ka mag-alala kasi kahit saan dyan, may mararating ka. Alam mo na yon. <laughs> Hindi, ganito kasi yan. Dahil lang alam mong matagal at mapapagod ka, hindi ka natutuloy. Chong, wala kang mararating kung hindi mo pipihitin yung susi sa loob ng ulo mo. Gaano man kataas ang pangarap mo sa buhay, huwag na huwag kang matatakot sa pagod at sakripisyo dahil parte yun eh. Hindi ka makakakain ng kanin kung hindi mo sasaingin. Hindi ka makakakain ng ulam kung hindi mo lulutuin. Lahat ng bagay kailangan kilusan mo muna sa umpisa. Hindi tatakbo ang sasakyan kung hindi mo sususian, kung hindi mo lalagyan ng gasolina. Hindi yun tatakbo sa kung saan mo siyang direksyon dapat dalhin. Kailangan kumilos ka. Kailangan ng lakas mo para marating mo kung ano yung gusto mong marating sa buhay. Kasi kung hihiga ka lang dyan, wala mangyayari talaga sa'yo. Hindi po pwede na inaasa lang natin lahat sa Diyos na parang nasa Diyos, Diyos, lagi kong idadasal sa Diyos. Hindi po pwede yun. Sabi nga nila, di ba, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. So depende yan sa'yo kung ano yung gusto mong kilos. Sabi nga, work smart, not hard. Hard work nga yung ginagawa mo, pero sablay naman yung mga diskarte mo, wala rin mangyayari, di ba? Smart move yung ginagawa mo, pero swabe lahat. Kailangan mo lang talaga gamitin ng tamang isip at tamang puso sa lahat ng bagay. Ang pangarap, para kang nagtatanim ng puno. Kung malaki pangarap mo, malaking puno yung kailangan mong itanim. Hindi naman pwede maghukay ka ng mababaw lang. Hindi naman pwedeng konting tubig lang yung ididilig mo dyan. Kung gusto mo ng malaking puno, malaking trabaho ang kapalit nun. At nasa sayo yun. Then pag nagbunga na yun, hindi po pwede na hayaan mo na lang bumunga yan, bumunga yan dyan. Hindi, kailangan pa rin ng maintenance. Ganun din sa atin. Kung ano yung marating natin, nandoon na tayo sa taas, hindi pa pwede na halalantutay-lantutay ka na lang doon sa taas.